Yung nakikinikinita na natin na darating sa punto na etong si Attorney Zuleika Lopez, isa sa mga or Chief of Staff ng uh, Office of the Vice President, darating sa punto na sasabihin niya ang lahat, na ituturo niya kung sino talaga ang salarin, ang totoong salarin sa mga nangyayaring kabulastugan sa Office of the Vice President. Lalo na po doon nga sa uh, paggamit kung saan napunta ang confidential fund. Abay, ang nakaka, uh, nakakagulat dito, ito palang one hundred twenty-five million na confidential funds na ito, ito pala ay kinuha sa bangko. One-time withdrawal ang nangyari. So ang malaking katanungan, dahil wala pa namang tinutumbo kung saan inilagay, kasi sabi netong, sabi netong si Zuleika Lopez, sa kanilang vault daw dyan sa Office of the Vice President nga, Finance Administrative uh, or sa, sa Finance Department nila, doon daw sa vault, ang dapat nilalagay lang ay petty cash at syempre nga yung mga pangbayad sa empleyado, payroll item na tinatawag. Hmm. So yung one hundred twenty-five, yun pala ay winidraw lang. Mano-mano daw na, uh, or hindi na daw ito binilang ng Office of the Vice President personnel. Dahil bulto-bulto naman daw na nanggaling ito sa Bangko Sentral, nakaselyo, bulto-bulto, magkakahiwalay siguro na tig isang milyon, one hundred twenty-five, abay mahirap talaga yan. At hindi normal na kuhanin mo lahat ng pera, ng cash, dyan sa, sa bangko. Talagang nakakapagtaka yan. Sabi nga netong isang kongresista, paano daw isinagawa ang one-time withdrawal? Kasi kalimitan daw sa mga bangko kasi, ang pinakamalaking wini-withdraw ay ten million lang. Ito, one hundred twenty-five million. Talagang malala, talagang matindi. Bakit mo winidraw ng buo? Anong, anong, or, or hindi ba't napaka-obvious na meron kayong plano para ibulsa at itago etong pera na ito? Grabe. Hindi nyo tinitignan ang risk ng empleyado ng gobyerno na kumukuha ng ganito kalaking cash dahil wala daw, wala daw security personnel eh, na sumama sa pag-withdraw. Baka mamaya masaksak. Yan, paglabas daw ng bangko. Anyway, uh, medyo hindi ganun kaimportante etong, etong narrative na ito na itong isang kongresista. Pero ang ipinupunto dito natin, ang ipinupunto dito ng mga kababayan natin, bakit kinuha ng buo yung pera?
At saan inilagay? Yung mga yan, wala pang kasagutan. Dahil ang sabi nga na itong Chief of Staff na itong si Sara Duterte, hindi daw pwedeng ilagay yon doon sa vault nga nila, ng, ng, sa vault ng Office of the Vice President Finance Department. Hindi pwedeng ilagay sa vault. Dahil ang naandun lang daw, ulitin natin, ay pang payroll at syempre nga yung petty cash. So saan nilagay? Saan itinago? Saan dinala pagkatapos uh, withdrawin sa bangko? Y- yung mga ganitong kalokohan, nakikita nyo kung gaano kagahaman, abay, kuhanin nyo na yan lahat. Withdrawin nyo na yan lahat. Malala. Sabi sa inyo eh. Sabi sa inyo, kung kayo ay naniniwala pa rin sa mga katulad ni Sara Duterte, sigurado tayo, may problema na kayo. May problema kayong malaki. Kung paniniwalaan nyo pa rin etong mga palusot ni Sara Duterte na kuno ay politically motivated etong lahat, panggigipit, sinisira siya. Uh, anyway, dahil nga daw siya ay tatakbo sa twenty twenty-eight elections bilang presidente, kaya sinisira daw siya ng mga kalaban. So parang gusto mong sabihin na may tao sa likod or isang kandidato na tatakbo sa twenty twenty-eight ang nasa likod na itong lahat ng ito? <laughs> Talaga lang? Talaga ba? Good luck!